Ngayong gabi, kung pagod ka na, kung mabigat ang loob mo, kung tila walang nakakaunawa sa sakit na iyong dinadala, hayaan mong maramdaman muli ang yakap ng Diyos. Dahil sa bawat pagluha, may turo ang Panginoon. At sa bawat kabiguan, may panibagong pag-asa na Kanyang inihahanda. Manalangin tayo. Aming Diyos na mapagpala, lumalapit kami sa iyo ngayong gabi ng may pusong sugatan, pusong marupok, pusong minsang nawala ng pag-asa. Narito kami, Panginoon, dala ang aming mga luha, mga luhang bunga ng kabiguan, ng pangarap na hindi natupad, ng mga dasal na tila hindi mo sinagot. Ngunit sa katahimikan ng gabing ito, ipinaalala mo sa amin na hindi mo kami kailanman iniwan, na kahit sa gitna ng aming pagluha, ikaw ay nakikinig at sa likod ng aming kabiguan, ikaw ay kumikilos ng may layunin at pagmamahal. Panginoon, salamat sa bawat sakit na nagturo sa amin ng pagtitiwala. Salamat sa bawat luha na naglinis sa aming puso. At salamat sa bawat kabiguan na naglapit sa amin sa iyo. Turuan mo kaming huwag sumuko kahit masakit. Turuan mo kaming maghintay kahit tila wala ng pag-asa. At higit sa lahat, turuan mo kaming umasa, hindi sa aming sariling kakayahan, kundi sa iyong walang hanggang kabutihan. Panginoon, yakapin mo ang mga pusong pagod at sugatan ngayong gabi. Bigyan mo ng katahimikan ang mga isip na puno ng pangamba at pagpalain mo ang mga kaluluwang hirap makatulog dahil sa mga iniisip. Naway maramdaman namin ang iyong presensya, ang iyong pag-ibig na nagpapagaling, at ang iyong awa na nagbibigay lakas upang magsimulang muli. Kung kami man ay nadapa, tulungan mo kaming bumangon. Kung kami man ay umiiyak, punasan mo ang aming mga luha. At kung kami man ay naliligaw, ituro mo muli ang tamang daan. Panginoon, sa iyo namin isinusuko ang lahat, ang aming mga pagkakamali, ang aming pangamba, at ang mga sugat na hindi namin kayang hilumin. Sa iyo namin ipinagkakatiwala ang aming bukas, sapagkat alam naming sa iyo may bagong pag-asa. Salamat, O Diyos, dahil sa bawat pagluha, Ikaw ay nariyan upang magpahinga kami sa iyong mga bisig. At sa bawat kabiguan, Ikaw ay nagbibigay ng bagong simula. Ngayong gabi, kami ay magpapahinga ng may tiwala. Dahil alam naming bukas, may panibagong biyaya na darating. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kapatid, tandaan mo ito. Hindi sayang ang iyong mga luha sa harap ng Diyos. Ang bawat patak ay binibilang niya, at bawat kabiguan ay kanyang ginagawang daan ng pagpapala. Kaya't huwag kang mawala ng pag-asa. Sa Diyos, laging may bagong umaga. Kung nabless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.